Oy, mga kababayan, kumusta? Magandang gabi sa lahat. Here's Dr. Ron pa rin. Obviously, sino pa ba? So, naglabas ng statement si Raffy Tulfo. Kung ano yung sinasabi ko na itong mga doktor na to, eh, nagko-convert ng COVID kahit hindi man COVID, sinabi rin niya. So, siguro naman, this time around, makikinig na yung mga haters kasi si Raffy Tulfo na nagsalita, no? Siguro, actually, gusto ko nga marinig kung ano yung sasabihin ng mga haters. Baka, bakit di nyo kaya banatan si Raffy Tulfo? Total si Raffy Tulfo na nagsalita, di ba? Kasi, pinipilit nyo mga haters na sinabi kong walang COVID. Yan at yan ang storya ninyo eh. Yan at yan ang propaganda ninyo eh. Pinipilit ninyo na sinasabi ko walang COVID without even analyzing kung ano yung buo kong sinabi. Ang simple-simple na sinabi ko eh. Sabi ko, at this point in time, wala nang COVID. Ba't ko nasabi? Kasi at this point in time, hindi ako naniniwala na gano'n ang figures ng DOH. Hindi ako naniniwala na gano'n karampant ang COVID. Only now, di ba? Sabi ko, at this point in time, wala nang COVID. Kasi hindi ako naniniwala na gano'n pa karampant ang COVID sa Pilipinas. Ang linaw eh. Kaya lang ginagawa nyo, nag-stop kayo dun sa, oh, sinabi niya, wala nang COVID, oh. Why? Heretic to, heretic. Ano to? Eto, walang kwentang tao to. Dr. Kwakwak to. Ang simple ng point ko, kaya lang ayaw nyo pakinggan, mga haters. Ang simple ng point ko, di ba? Sabi ko, at this point in time, hindi na rampant ang COVID sa Pilipinas. I don't believe the figures that DOH is spitting out to the public. Tinatakot nila yung publiko. Yun yung point dun eh. Tinatakot nyo yung publiko. Para yung mga tao mag-bend sa gusto nyong gawin. Kung ano sabihin ninyo, susunod lang ang tao, yun ang gusto nyo mangyari. Yun ang gusto nyo mangyari. Tapos nagdamay kayo ng sino-sino, kung ano, nagbayad kayo ng media, nagbayad kayo ng Physical Therapy Association, nagbayad kayo ng mga trolls para tirahin ako, no? When the matter is, when the exact fact is, hindi man talaga totoo yung figures na nilalabas ng DOH. Kasi nga, namamanipula yung statistics by doctors converting non-COVID cases into COVID. Naubo, COVID. Umutot, COVID. Nasaksak, COVID. Yun yung sinasabi ko from the very beginning pa, di ba? Anyway, guys, yun yung point nung ba't ako nagsimula talaga mag-video na mag-video eh. Kasi nga, ang dami kababayan natin na nagsasabi na nun, nag-report na nun. In fact, nangyari pa rin sa kamag-anak namin. And they keep on saying, itong mga haters na to, lagi sinasabi, asan ebidensya mo? Labas mo ebidensya mo kasi puro ka ng chismis. Labas mo ebidensya mo. Maglakad ka kaya sa COVID ward. Puro yun ang sinasabi nila. Eh, paano hindi mapupuno? Kino-convert nyo nga ng COVID. Eh, paano yung mga frontliners na namatay? Yan, pabanat na isa. Paano yung mga frontliners na namatay? Lagi ko tinatanong, di ba? Paano nyo nasabi na sa COVID talaga namatay? Paano nyo nasabi na sa COVID talaga namatay at hindi sa ibang cases? Yan yung points ko, di ba? Yan yung mga sinasabi ko, di ba? Ang ginagawa nyo, tinatwist ninyo. Nire-report nyo yung page ko for medical misinformation kasi nga, ayaw nyo malaman, ayaw nyo mabuking. Actually, buking na rin naman kayo. Dinideny nyo lang. Di ba? Ngayon, May isang malaking tao na nagsalita. Si Raffy Tulfo na nagsalita. Oh my God! Raffy Tulfo na nagsalita. Kung ano yung sinasabi ko, sinabi rin ni Raffy Tulfo. Paano ngayon yan? Baka maganda tirahin niyo si Raffy Tulfo. Sabi mo kay Raffy Tulfo, Raffy Tulfo, hindi ka medical doctor, di ba? Ba't ka nagsasalita? Pakisabi nga kay Raffy Tulfo yon. Kasi di ba yun ang binabanat niyo sa akin na hindi ako medical doctor? Pakisabi nga kay Raffy Tulfo na hindi siya medical doctor. Di ba mga haters? Di ba DOH? Di ba? Di ba sabi sa akin DOH, fake news ako? Pakisabi nga kay Raffy Tulfo na fake news siya. Pakisabi nga kay Raffy Tulfo na ilabas niya ebidensya niya. DOH, haters, mga ilang doktor na korap at magnanakaw. Asa na? Pakisabi nga kay Raffy Tulfo yon. Yung mga sinasabi niyo sa akin, pakisabi nga kay Raffy Tulfo. Paki-twist nga yung words ni Raffy Tulfo. Banggain niyo nga si Raffy Tulfo. Yun yung gusto, ano, kasi ano, ang Pilipino, tumitingin sa estado eh, parang ano eh, parang, ay, kayang-kaya natin yan. Sino ba yung doktor na yan? Sumisikat lang sa online yan. Pasinungalingan natin, sabihin natin sinungaling yan. Sabihin natin yung mga sinasabi niya, katarantaduhan lang yan. Huwag kayo maniwala, fake news yan. Labelan natin siya ng kung ano-ano. Lagyan natin ng doktor ganito, doktor ganon. Pero kwakwak yan, and all that shit. Eh, lumalabas ngayon yung totoo. May malaking tao, may sikat na tao na nagsasalita na mas may authority kesa sa akin. Hindi siya medical doctor, pero mas may authority siya kesa sa akin. Ano ngayon masasabi nyo? Guys, ngayon nagsalita na si Raffy Tulfo, nasabi na ni Raffy Tulfo yung mga gusto kong sabihin. Siguro it's about time that I stop this. Kasi siguro at this point in time, tingin ko si Raffy Tulfo na magsasalita. Tingin ko mas maganda ko si Raffy Tulfo na magsalita kasi mas pakikinggan siya ng tao. Hindi siya babaliktarin, hindi siya ito-twist. Di ba? Sabi ko nga sa inyo, kahit sa Amerika, may nag-report pa sa akin, medical misinformation daw ako. Nire-report ako sa state board. Para naman uubra siya dito. Sa mga physical therapists na nag-report sa akin dito for medical misinformation, ituloy ninyo. Gusto ko ituloy ninyo. Bakit? May magandang mangyayari. May magandang mangyayari pag tinuloy niyo yan. Ituloy ninyo. Kasi dito tayo sa balwarte ko maglaban, no? Kasi akala ninyo, uubra yung katarantaduhan niyo sa Facebook dito sa Amerika eh. So gusto ko ituloy niyo yung pag-report sa akin sa state board kasi may magandang mangyayari. Sa mga physical therapists na nag-report sa akin dito, ituloy ninyo. Magkikita tayo, harap-harapan soon enough. May magandang mangyayari. Guys, like I said, since Raffy Tulfo has already said this, I think he should just keep doing it, no? Siya na lang ang tumira ng tumira, siya na lang magsalita na magsalita. Kasi mukhang, yeah, obviously, mas paniniwalaan siya, mas may credibility siya kaysa sa akin. Sino ba naman ako? I mean, I just started talking about this kasi nga nangyayari siya. Nangyayari siya. Sinabi ko lang naman yung totoong nangyayari. Ineko ko lang naman yung sinasabi ng tao, yung mga tao sa akin, yung mga reports. Kung ano yung sinasabi ng karamihan at na-observe natin with common sense lang, meaning hindi mo kailangan maging doktor para makita yung mga nangyayaring kabalbalan sa Pilipinas. Sinabi ko lang naman. And then they made it so na fake news daw ako, nilabelan ako at kung ano-ano pa.
Guys, it's up to you kung ano paniniwalaan ninyo. It's up to you kung magpapavaccinate kayo. Ako, hindi. Bahala kayo kung magpapavaccinate kayo. Problema niyo yan. Hindi ko problema yan. Kanya-kanya desisyon yan. May freedom tayo magsalita. May freedom tayong gawin yung dapat natin gawin. Sinabi ko lang kung ba't nangyayari itong ECQ na to. Ba't tumataas ang cases? Ba't habang buhay na ba tayo mag-ECQ dahil mataas ang cases kuno? Ngayon, si Raffy Tulfo na nagsalita. Siguro naman makikinig na yung marami. Siguro naman itong mga haters na to, titigil na sa pagsasalita. Kasi gusto ko talaga banatan nyo si Raffy Tulfo, mga haters. Yung mga nagsasabi, asan ang ebidensya mo, huwag kang akusa na akusa. Pakitanong yan kay Raffy Tulfo, kaya nyo bang gawin? Guys, this might be my last video. Kasi, ano pa bang sasabihin ko? May nagsalita na eh. May nagsalita na na mas credible, meron nang nagsalita na mas paniniwalaan ng tao at mas may authority. Sino ba naman ako? I'm just Dr. Ron, di ba? Tinatawag niyo ako kung ano-ano eh, Dr. Kwakwak, Dr. Moron, Dr. Wrong. Yun ang tinatawag niyo sa akin, di ba? Pero hindi niyo naintindihan na lahat ng sinabi ko is totoo. Kaya kayo nagagalit kasi totoo. Kasi tinamaan ko yung pinagkukunan niyo ng pera, which is PhilHealth. Tinamaan ko eh. Kaya buwisit na buwisit kayo sa akin. Hey guys, this is Dr. Ron. Magandang gabi sa inyong lahat. Like I said, this might be my last video. I do feel na si Raffy Tulfo na magtutuloy nito. Siguro siya na lang magsalta na magsalta para mas maganda, mas credible. Magandang gabi sa inyong lahat.